Guys, welcome to my vlog. Ala, naulan. Ano ba yun? Tarahiti man. Yatiks na yan. Chuchay, balik dito! Sundo tayo, magsusundo ako. Susundo naman. Patakbo-takbo naman to si Chuchay. Susundo ako. Alas 5 na. 5 p.m. La, umulan. Maulan. Ko. Sundo tayo, guys. Utak. <laughs> Nalaglag yung cellphone. Ah. Ha? Oo, magano yan, may tatawag. Oh, nagsusundo ng maaga kasi pagdating doon, di pa naglalabasan. Kunti-kunti pa, tas ang dami-dami pa tao. Susundo tayo. Nay, sundo, sundo. Ay, sana nandito na siya. Dali. Dali ka na.
Kikiam.
Kikiam. Tsaka ube. Oh, paras lang yun ah. Kikiam tsaka ube. Sabi mo kay ate. Dalawa lang, yan lang, kikiam tsaka ube. Magkanong sukli sa 100? 7 plus 10, 17. O, bigay mo kay ate yan. Ang sukli, 80, 83. Ube. Bigay mo. Yan, be. Bayad. 17. Kunin mo sukli, 83. Tayo mo lang.